Hey! Woo! Agoy, lalaki!
Shout out sa aking mag-ina dyan. May pan-Jollibee na tayo. Oh. Okay guys, thank you.
Gaso, gaso! Bena, bena! Woo!
Ano yung kanina nalagot?
Laki! Linux Vlog, yan! Shout out sa rescue! Pakita mo tropa! Ayan, pakita mo na yan! Malaki!
Dalawa, pandalawang malaki.
Dalawa! Maliit pala. Yun! Ang tama tropa, huwag sana makawala! Huwag ka magwawala! Huwag ka magwawala! Sige ay! Papapana ni Kuya Jerry. Uy, kinasa na! <laughs> Joke lang. Kinasa. Yan. Ayan. Ayan natin ating mga tropa. Dire-diretso lang pamimiwas. Lupit daw, lupit. Okay guys, yan. Malayo. Para sa rin na ibinigay sa huli ang kuwan na. Tali. Sa huli mga. Hirap mapati yung ano natin, mga zero at malakas ang silig. Eh, si Dim bumaba na.
Doon sa kabila pa ko. Dito na. Ipata sa kabila mga tropa oh. Pabor dito. Laki na napasibad ni Tim.
Laki nga pasibad ko yung natanggal.
Tim. Ay sa'yo din. May malaki rin natanggal. Si Igoy nakalima na. Ang dami. Anim na yata pati kay Igoy.
Yan, huli.
Oo, sunod-sunod naman. Kabuntong hindi nga pinalulubog.
Hindi nga pinalulubog.
Hila daw, hila! Hila na, hila, hila.
Hila, hila daw, hila. Mga tropa. Yan, tulungin, tulungin mo na iba.
Eh, nagawa mga kasal.
Ikaw na magasgas. Yan, si Metro mo na magasgas.
Pero magina, pero
Uy, si Bad kay Ibar.
Pero iangat mo nga araw kayo.
Birada daw.
Berada. Ano na, berada, berada. Beradain nyo ano, mabigat yan hilahin. Lalim yan ay.
Berada, berada.
Berada, berada.
Yan, bali may bibira tayo mga tropa.
Ay, ba yun? Ayun o, sorry.
Ay, si Bugart naman ano. Ay, si Bugart, sunan.
Kaya, ay, ang kaskas mo. Ako ang kaskas, pero ang huli sa'yo ha.
Yan, si Maestro. Kaskas na. Uy. Oh, laki ng grupo. Ano yung binibirada mo? Bigo yata yan.
Batang.
Batang. <laughs> Batang binibirada.
Ayaw tinggi. Ayaw tinggi.
Oh. Yan, bibira tayo mga tropa para mabilis.
Malapit na. Malapit na oh.
Hindi, dadalhin niya ito, bibirdahin niya.
Hindi, yung tatas yata yun.
Malalim pa tayo sa lambat yan.
Malalim yan, tatas yung ano.
Mahigit 40 di pa ang lalim yan. Matipid na pa.
Habungan.
Hindi natin pagkariyan yan, lapit yan sa lambat.
Pag-keeper na yun, nandun din ano.
Oo.
Dala yan sa ano.
Eh, Guard, kaya mo yan, Guard. Kaya mo yan. No, gaso, no, gaso. Oh!
Wala.
Lalay, oh! Oh! Bigay! Pakita mo, Bugart. Oh! Pakita mo! Bigay ang mga tropa, oh. Agoy na lang. Agoy na lang. Oh! Kiss mo ba? Para yun! Ah! Oh, sarap! Sarap naman yung Bugart. Ito, siniparan din si Jerry Boy, oh. Ah, si ano pala, Ricky. Si Ricky Boy. Uy, laki rin nung kaya no! Ay, taba! Jared! Shout out! Kay Ricky Boy. Oh, malaki rin ito! Malaki ang ate! Ate! Woo! Agoy, lalaki!
Ayun.
Ay, laki! Grabe! Ayan, si Ricky Boy, oh. Ang lalaki!
Eh, pala yun.
Bigay ano? Agoy, na lang, malaki na ito.
Eh, pala yun.
<laughs> Kinain luway mo, no?
Kaya, 20 lang, 20.
Ay, laki rin ito, oh! Ay! Uy! Grabe! Ang lalaki! Tuwan-tuwa si Kalagas, oh! Kalagas! Hindi agad ka muna. Shoutout muna sa mag-ina mo.
Shout out sa aking mag-ina dyan. May pan-Jollibee na tayo, oh.
Ito pa, oh. Ay, Chip, malaki rin. Ay, lalaki na sumisibad dito sa patong na ito. Patong na lambat. Ayan, oh. Ay na, Chip.
Okay guys, thank you. May pag-asa pa.
Ay, laki. Ayan, namimiwas pa rin katropa. Lipat na. Paspasa na. Ito, mga katropa, oh.
Kalatak mamaya.
Paspasa na rito. Paspasa na rin dito sa likod. Alalay dito, dali.
Are!
Ariya, ariya. Ariya. Ari.
Are!
Ariya dito.
Are!
Dali, ayun, sibad na rin sa likod, oh. Agoy, lalaki.
Are!
Ay na. Luway na ito, luway. Ah, pasang-pasa na, mga tropa. Pasang-pasa na ito. Malalaki na nahuli nila, malalaki bigay.
Ay, lagot!
Ay, lagot. Wala, hindi pa riyan. Dito sa kabila. Hindi nila pinagbigyan. Pagbigyan ninyo, luway na ay. Ito, mga malalaki mga tropa sumisibat ngayon. Oh. Ayun, aba, magkakasinda kanya. Sa unahan ay ganyan din. Lalaki na ito. Pinahayang pala ito ng bigay. Yung palutang-lutang na lambat na ito.
Nalagot!
Ayun, puro bigay oh. Oh. Ay, laki, dandaan lang mo daw. Dandaan, alalay. Dandaan. Bayan na, bayan na.
Gaso, gaso!
Woo!
Ano yung kanina nalagot?
Laki. Oh, lagot.
Nalagot yung kanina? Kanino yun?
Kay Quentin, sayang. Ito pa kay ano? Kay Romel.
Ayan mga tropa, malaki rin ito. Oh. Malaki rin itong yellowfin na ito. Sana mapasampa rin. Malagot ha. Mapasampa nga sana. Ayan mga tropa. Oh. Malalaki na, sumisibat ngayon. Ay, oh, laki oh. Puro bigay. Bigay mga tropa na eh.
Patay na mata lang hayop.
Oh, dandan lang, halalay, namata lang.
Ay, wala.
Namata. Oh, dandan mga tropa, huwag sana makawala. Huwag ka magwawala.
Matigas yan, matigas.
Huwag ka magwawala.
Taas pala ng mata.
Bigay ay!
Ay!
Langoy!
Talon!
Ay, sayang!
Putik.
Dapat iganso pala, no?
Wala ka joy.
Sayang!
Itong ano, itong
Namata lang!
Hindi abot.
bunganga, kaya pwede nang gantuhan.
Oo. Grabe sayang mga tropa. Ayan, sibad-sibad na talaga. Oh, thank you Lord! At marami sana mahuli yung aming tip na tropa. Kabiwas. Yung iba nakakawala. At makawala rin sana ito si Elvis na malaki. Mga limang bigay lang. Hindi pa yata nakakaisay.
Talaga.
Ang team katropa nakakalima na. Ito mga tropa yung ano. Ano? Tingnan muna natin ito kasibad ni ano. Ito. Sana mapakit ni Kalagas Vlog. Oh, laki na ito. Malaki ang Kalagas. Ayan o. Masapay pala. Hilahin mo na sa iyo. Kung sibad yan.
Kanya may sibat.
Sa kanila. Ah, akala ko sa iyo. Sibad na, dito muna. Sibad dito muna. Hilahin dito muna. Ano, iangat. Sibad sa kanila. Dito muna, iangat. Ito si pare, ang nagtira.
Ay, panalo yan eh.
Ay, laki rin bigay na ito.
Bigay yan.
Pala ng iyong luway.
Bigay, laki.
20 lang po yan.
Oo.
Pangalawa na niya yan.
Kalso eh.
Ay, itaas yan.
Kuha natin, mapuputol yan.
Dali, dali. Kuha, kuha.
Angatin mo yung ganso, ganso, kuha ka ng ganso.
Kaya, papunta si Kelly, no? Huwag ka magwawala, huwag ka magwawala, wag! Wag! Wag, sayang, sayang, ayan na. Sayang.
Sayang, malalagot.
Woo! May lang, to the rescue si Kelly, no? To the rescue.
Yeah.
Woo! Shout out kay Linux Vlog, yan. Shout out to the rescue. Pakita mo tropa. Ayan, pakita mo na yan. Malaki.
Pandalawa, pandalawang malaki.
Dalawa. Ako'y na lang. Thank you, Lord. Sana mahuli namin ang laman na ito. Lahat. Kahit di lahat pala, basta marami. Ayan, laki oh. Mga ganyan ang sumisipat. Mga bigayan. Dito lang pala namin makikita ang pugad ng mga malalaking yellowfin tuna sa Pacific Ocean.
Tagal na. Tagal na.
Yung batang na nakita namin.
Tagal na.
Ayan.
Yan, si Bada naman kay Igoy oh. Sa likod.
Dagdag ko nito.
Grabe. Ito. Napansin na yung kay Kalagas Vlog. Pinawisan na. Napansin na. Ito, pakita natin. Ayan, ang laki na ito. Kay Lulay. Ay, sinibad na rin si Elvis. Ito. Wow. Oh. Kalpata na. Grabe, sunod-sunod na naman si Bad dito. Sana huwag na makalpas yung kay Lulay.
Sige, pre.
Ayan na. Ay, bigay na naman. Ay! Ay, pangalawa na. Pangalawa na alpas. Sapay pala. Ito naman kay Elvis. Bigay na lang. Pasang sana. Ayun, kay Bunso na naman, oh, kay Nelvin. At saka doon sa likod kay ano. Kay Alvin. Ay, laki din kay Alvin, oh. Oh. Laki. Alright, magkakas laki. Labasan ng malalaking bigay ngayon dito. Ben, bumupirsa Ben. Huwag mo persahin, pakiramdaman mo. Ayan na. Sana mapasampa.
Maliit lang ito.
Ay, kahit maliit, sana mapasampa. Mapasampa sana. Ayan na. Ano maliit? Maliit pala. Yun!
Oh, thank you, Lord.
Thank you, Lord. Ayan o, pakita mo. Ayan, ayan.
Oh, thank you.
Ayos! Ito, malaki daw ito kay Melvin na ito. Alalay mo, malaki pala yan, malaki. Kita na ng mga busero.